Mga paps, welcome back sa YouTube channel. Ayan. For today's video, nandito tayo ngayon sa Alfonso. Ayan, sa bayan ng Alfonso. Dito ngayon tayo sa palengke ng Alfonso.
Pagbalik na natin.
Pagbalik.
Malengke muna kami. Malengke muna kami.
Magbili tayo ng pang-ulam dito. Sa atin magkano?
Kaya ko may bibigay sa isang.
May mais oh.
Saan?
Ito tayong mais dito. Kita ko lang sa inyo yung suot ko kanina. Ayan yung suot ko. Magkabilaan. Ayan, ito yung suot ko na nakalimutan ko yung isang tsinelas. Hindi ko natanggal yung isa na suot ko. Kaya napabili tuloy tayo ng isa <laughs> tsinelas. Ito yung nabili natin. Ito yung suot ko kanina. Ayan, nagkamali tayo ng suot kamamadali. Doon, napabili tuloy tayo ulit ng tsinelas. So yun guys, dito tayo ngayon sa galing tayo ng Alfonso sa bayan. So bumili tayo ng pang-ulam. At dumaan na rin tayo dito sa Dali para sa yelo. Mahirap ang yelo dun sa amin kaya bibili muna tayo ng yelo dito bago tayo umuwi. Wala na kasi doon ano, wala nang grocery doon banda sa amin. So namili na rin tayo ng mga kamatis at mga panghalo sa ating luto, pang-ulam mamaya, at mag-ihaw na lang tayo ng tilapia. So yun, kanina nagkamali tayo ng suot, no? Ay, yung aking sapatos na suot ay baliktad. Yun, ang isa tsinelas lang, yung isa sapatos, kaya sobrang kamamadali, hindi ko na naalala. <laughs> Nakakatuwa yung ano natin, yung ating biyahe. So yun na, bibili muna tayo ng yelo dito guys.